Hello mga kamamshies, welcome back to my YouTube channel. Mga kamamshies, alis po ako ngayon. Bibili po ako ng mga kailangan pong gamit dito sa bahay. Samahan niyo po ako mga mamshies. Mga kamamshies, nandito na po ako. May meet up na po ako dito mga kamamshies. So wala, hindi po pala pwedeng madaanan dito mga kamamshies. Doon po pala ako sa kabila. Wala akong madaanan mga kamamshies. Lakad-lakad ng konti. Hindi ko alam kung anong daanan, saan daanan dito. Sa gate 1 daw. Sobrang init po mga kamamshies. Laban lang, lakad-lakad tayo. Daming sasakyan. Mga kamamshies, dito po ako pupunta. Isa din po ito sa lugar po dito sa Davao. May meet up po ako dito mga kamamshies. Masyado pong street. Ito mga kamamshies. Maganda po dito. Ito po yung isa po sa teleperformance po dito sa Davao. Okay din po dito mga kamamshies. Maganda po. Po mga kamamshies. I-share ko lang po sa inyo. Maganda po ang place dito. Maghanap po ako ng waiting area po sa kausap ko mga kamamshies. So dito lang po ako. Maganda po dito mga kamamshies. Ito po yung Davao. Ito po mga kamamshies. Ito po, malaki pong building. Aloreca. Yan mga kamamshies.
I-share ko lang po sa inyo. Hello mga kamamshis, habang manihintay po ako, dito po muna ako. Ang sarap po ng ano dito mga kamamshis. Hindi po mainit, mapresko po. Yan po mga kamamshis. I-share ko po sa inyo. Mamaya is pupunta po ako sa San Pedro po at may bibili na naman po ako ulit mga kamamshis. Yan po mga kamamshis, nandito po ako while waiting po. I-share ko lang po yung place. Yan po mga kamamshis. Masyado pong tahimik dito. Ang ganda po ng ambience. Yan po mga kamamshis. Mga kamamshis. I-share ko lang po sa inyo dito, ang lugar po dito. Habang naghihintay po ako mga kamamshis. Sobrang safe po dito, hindi po basta-basta makapasok agad. Kahit saan naman po mga kamamshis. Kahit saan magpunta, lagi pong istrikto. Ganda na po ng halaman mga kamamshis. Gusto ko po yung mga halaman dito. Mahilig po ako sa mga halaman. Masarap po dito mga kamamshis. Ang ganda po. Yan po, mga halaman. Po ako mga kamamshis, sa akin pong transaction. Nag-meet up na po kami. Ngayon po mga kamamshis, is pupunta po ako doon sa San Pedro po. Samahan niyo po ako mga kamamshis. Ganda din po ng lugar dito mga kamamshis. Oh. Philippine Eagle. Yan po. Ang ganda din pong place dito. Dito po talaga ako dumaan. Para i-share ko lang po sa inyo mga kamamshis. Ngayon naman po is mga kamamshis is pupunta naman po ako doon sa San Pedro ngayon. Nandito po ako sa Matina. Po mga kamamshis. Naglalakad na po ako.
Yan po mga kamamshis. Maglalakad naman po ako dun sa kabilang kalsada. Doon po ako sasakay mga kamamshis para po papuntang San Pedro. Kung tutuusin, pwede naman po akong pumunta sa mall. Pero meron pa rin po akong mga kailangang bilhin para po sa kulang doon sa bahay at saka kulang ko pong ipasa doon sa school. So, kailangan ko pong umalis. Kasi pag sa isang mall lang po ako pupunta is baka wala po doon. So, San Pedro po ako, marami po akong choices. Marami po akong mapupuntahan at marami po akong mapagpipilian doon mga kamamshis. So, ito po yung Davao. Ito po yung Davao mga kamamshis. Ito po mga kamamshis, isi-share ko po. Ito po. Palinis po yung daan ngayon. Takot po talaga akong tumawid mga kamamshis. <laughs> Safety first po muna tayo bago tawid. So maganda po ang panahon ngayon mga kamamshis. Maganda po yung panahon ngayon.
Katong center point?
Yan po yung water district po dito sa Davao. Ang laki po ng building nila. Yan po mga kamamshis. Lakad-lakad po. Ako po ay naglalakad. Mahabang lakaran po. I-share ko lang po sa inyo ang lugar po dito sa Davao. Ibang lugar po dito sa Davao. Ayan po mga kamamshis. Marami na pong sasakyan. So mamaya na po ako tatawid. Marami na pong sasakyan mga kamamshis. So dito muna ako sa gilid. Ito po yung Davao Water District po dito sa amin. Sobrang laki po dyan mga kamamshis. Mayaman po yung Davao. Mamaya na po ako tatawid mga kamamshis pag clear na po itong daan. Yung wala po talagang sasakyan. Para safe na safe po tayo mga kamamshis.
Ayan po. Ayan po mga kamamshis. Maraming mga sasakyan. Ito po yung water district mga kamamshis. Black po siya. Ang labas. Naghintay po ako ng sasakyan mga kamamshis. Ang tagal po ng sasakyan. Yes, nandito na po ako. Bibili lang po ako ng trapo doon sa bahay namin. Kahit isang piraso lang po mga kamamshis para po sa kwarto namin. Para pantrapo lang po sa paa. Before po akyat sa kama. Ito na siguro mga kamamshis, kahit isang piraso lang po. Mga kamamshis, isang piraso lang ang bibilhin ko para po sa ano namin. Dalawang piraso po. Mga kamamshis, pili-pili muna. Kilo-kilo po siya mga kamamshi. Yan po. Sino yung hinahanap ko? Mga kamamshis, Merry Christmas po.
Sa ating hadin mo.
Akyat na po ako mga kamamshis. Ayan po. Akyat na po ako.
Namimili po ako ng shorts ng mga anak ko at saka sa asawa ko. Ano na po yung mga murang nabili ko dati ng mga shorts. Mga kamamshies. Punta po ako sa taas. Baka nandun po yung mga murang shorts. Yan po mga kamamshies. Ito po yung third floor. Yan po ang third floor mga kamamshies. Bibili po ako ng mga shorts ng anak ko. Nahanap po ako dito mga kamamshies. Ito po mga kamamshies. Dito po ako. Ito mga kamamshies, naghanap po ako ng tools para po sa susi po daw sa battery po sa sasakyan. Pinapahanap po sa akin ng asawa ko. Hinahanap ko po dito. Wala pong in charge na mapagtanungan po mga kamamshies. Ah, ito. Ito po yung sample na pinapakita po sa akin ng asawa ko. Ito po. Number 13 po yung pinapahanap niya sa akin. Mga kamamshis, finally nakarating na po ako sa bahay. Naabutan po ako ng ulan mga kamamshis. Sobrang lakas po ng ulan. Maraming maraming salamat po mga kamamshis sa pagsama niyo naman po ulit sa akin sa araw na ito. Mabuhay po tayong lahat mga kamamshis. God bless us all.